Good morning, guys, welcome to my vlog. Ayan, magpitas kami ulit ng rambutan. Kasi mayroon na naman siyang mga hinog at saka wala na kaming pang display doon sa baba. Ubusin na namin tong mga hinog na to. Pitasin na namin. Sa taas. Yun o, maraming hinog kaso lang mataas. Kaya punta natin dito yung nagpipitas dito, oh. Nagagandahan talaga mga ano lang. Pag naubusan kami ng paninda sa baba, nagpitas agad dito kasi malapit lang. Yan oh. Ang dami pang hinog dun sa taas oh. Mamaya maya maghihiram kami ng panungkit. Mas maganda yung sungkitin yung sa taas para hindi mabali yung sanga. Kaya minsan pinapaakyat ko, pero mababali kasi yung sanga pag lagi naakyat. Ayan, mga idol, oh. Yung na-over na yung ano isa, oh, nagbitak na yung bunga niya. Yung ibang rambutan namin doon sa bundok, wala kami mapipitas kasi nalaglag ng bagyo nung Egay. Kung mayroon man konti lang, ito nga dito buti may natira pa. Na anuhan pa rin namin konti yung natira ng bagyo. So di ba bawat ano ko dito lagi kami nagpipitas, pero hindi naman kasi sabay-sabay mahinog. Kaya halos every 2 days, 3 days nagpipitas kami. Ito ngayon talagang ano na siya, oh, hinog. Mayroon pa rin, hindi pa rin pala ito mapitas lahat kasi mayroon pa rin iba na hilaw pa. Pero at least mayroon na kaming ma-i-display. Ano mga idol, ay sa taas oh. Yung dito naman mga idol, yung dalawang puno namin dito, ano na, na ubos na rin yung bunga kasi napitasan na namin to. Ito, wala na. Ilan na lang oh. Wala na, tapos na yan, napitasan na to. Ito. Tingnan natin ah. Yun. Na ano na siya. Nakuha na yung mga bunga. Tapos yung dito naman sa kabila, hilaw pa, tapos maliliit pa. Liliit pa yung bunga. Yan oh.
Ito sa kabila, may naiwan dito, marami, maraming bunga to, pero maliliit pa. So, mas mababa naman to siya. Yan. Hilaw pa yung ano niya, bunga. Tagal pa to. Kasi maliliit pa lang siya. Nahuli ito, nahuli. Ito. Ito yung mga nalalaglag yung bagyo noon, oh. Yan. Mga nag-iitim na yan. Pero at least may natira pa.